So yun mga boss na may boss, magandang araw sa ating lahat. Ayan, dito tayo sa may Barangay Quezon, Cordon, Isabela. Ayan yung Pitsmart, andyan yung nagtitinda ng pintura na takpan ng truck. At ah, ito yung daan papunta sa Santiago, andyan yung kay Golden Age. So yun mga bossing, dito tayo sa Amari Ramyun Pansiteria. Dahil titikman natin itong kanilang authentic Tuguegarao Pansit Batil Patong. Ayan mga bossing oh, yung kanilang mino, ayan meron silang lumi at meron din silang pansit Cabagan. At hindi lang yan mga bossing, dahil meron din sila ritong Korean noodles, ayan oh. At pumasok na tayo sa loob dahil yung ating bossing at ang ating commander-in-chief ay nandito na sa loob dahil excited na siyang matikman yung kanilang Korean noodles. So yan mga boss, at pumasok na nga tayo at agad-agad tayong umorder dyan ng isang lumi, isang batil patong at isang pansit Cabagan. Lahat po ay espesyal. So yan mga bossing, ito naman yung order ng aking boss. Ayan o. Ayan, hindi ko alam kung ano yan at yang na, you know, may pinapakita pa siyang isa. Aywan ko sa bata na yan, kakapanood niya ng TikTok. Ayan. At dito nga ay uh, tiningnan natin yung kanilang mga Korean noodles. Ayan o. At kung mahilig kayo sa mga ganitong uh, pansit mga busing, aba, punta na kayo dito sa Amari Ramyun Pansiteria. Located po sila. Dito lang po yan sa may Barangay Quezon. Alam niyo yung papasok mismo sa Barangay Quezon. Andito lang po yan sila sa tabi, along the highway at katabi lang ng Pitsmart mga boss. At dito nga ay dumating na itong ating order na pansit Cabagan. Ayan mga busing oh. Ito yung order ng ating Commander-in-Chief mga boss at tinikman ng ating busing apaw nagpulot may kaha. Nainitan tuloy ang kanyang ngiwat mga boss at kumuha siya ng konti, konti lang. Ayan, ang sarap daw mga boss. Ayan o. At dito nga ay dumating na rin ang order natin na lumi mga busing. Ayan o. Kiniwar-hiwar lang natin yan para ipakita sa inyo kung ano yung itsura niya mga bossing. At dito nga ay niluluto na yung uh, pansit ng aking bossing. Ayan, aywan ko kung paano niya kakainin yan dahil ayon kay nanay ay napakangang daw niyan. At dito nga ay dumating na itong ating order na pansit batil patong mga boss. Ito yung authentic Tuguegarao. Ayan mga bossing oh. Ito yung kanilang uh, noodles na gamit oh, yung uh, lapad na maliit from Tuguegarao daw po yan mga bossing. At dito nga ay tinikman na natin yan mga boss. Huwag na natin patagalin. Unang subo, apo isang haklo. Bite up sa bayan ng kamatis ay kamatis, sibuyas, na may soya at may kalamansi at may suka mga bossing. Lagyan ng sabaw dahil mainit at umuulan sa labas. <laughs> Haha, ano ba talaga, boss na may boss, mainit o kumuulan sa labas? Hindi, mainit po yung uh, pansit batil patong at umuulan din sa labas. Ayan, kaya nilagyan natin ng sabaw. Ayan o, pero may higop na. At dito mga ay sinubuan tayo ng ating bossing ito, mga kanyang uh, ano, Korean noodles ay apaw na gasang mait na paw, haha. Hindi ko kaya yan, anak. At ako ay sumurrender na dyan. At dito nga ay pinakita niya sa akin kung paano raw ang tamang pagkain yan. Ayan, ilagay daw yan sa ano bang kulay na. Kulay green ba yan? Kulay, oh, basta kulay green yan. Ewan ko kung ano yan. At ipuligos-puligos at ipitin at isubo. Ayan, ang sarap daw. Oh. Tanggalan anghang. Di ko alam kung ano yung lasa niyan. <laughs> Haha. Kakapanood mo yan ng TikTok, bossing. Ayan, napahamok ka tuloy sa ulo at napainom ng tubig dahil maanghang daw. At andito nga yung ating kasama, sige, higop, tero, haha. Napudot ka na, hanya may Boss Gilume. <laughs> So yun mga boss, at kung gusto nyong matikman ang kanilang authentic Tuguegarao pansit batil patong mga bossing, aba, punta na dito sa Mari Ramyun Pansiteria. Along Highway lang po ito mga bossing, dito lang po yan sa may Barangay Quezon, katabi nung nagtitinda ng uh, pintura at tabi mismo ng Pitsmart mga boss. So yun mga boss, maraming salamat sa panunood. Bye-bye!